Grabe nga ang ginawa ni Anthony Edwards sa New York Knicks, pinahiya ang lahat ng kanilang players at ginawa nga silang highlight sa laban, insane takeover. Ito namang si Rudy Gobert, abay binalibag si Jalen Brunson mid-game at ang angas nga ni Cam Payne at ang kanyang takeover mode nanta-trash talk pa. Big time matchup this game, New York Knicks lalabanan nga ang Minnesota Timberwolves. No Karl Anthony Towns, no Donte DiVincenzo this game. First start na agad na in the first quarter, si Anthony Edwards maalat ang start, oh for five agad sa field at kabaliktaran naman itong si Jalen Brunson na four for four with ten points para nga magka one point lead itong kanyang team. Pero sa first timeout nga natin at the six minute mark, lamang pa rin ang Wolves dahil nga kay Mike Conley na may ten points na rin agad at hindi pa rin nagmimintes. seventeen to thirteen ang score. Binalibag pa nga ni Rudy Gobert itong si Jalen Brunson dito. At buong first quarter nga ang Minnesota ang may hawak ng lamang dahil nga sa dami ng second chance points nila. Meron silang twenty-eight to twenty-one lead despite ng one for seven shooting sa field ni Edwards. At dahil nga rin yan, playmaking muna ang inambag niya with four assists. Then at the end may pa-buzzer beater pa. Ito nga si Cam Payne. Second quarter natin, quick five and oh run ng Wolves dito. Biglang akyat sa sampu ang lamang nila. Early timeout ang New York Knicks. After timeout, itong si Cam Payne at Rob Dillingham nagduelo nga dito. Pero si Cam Payne ang todong nag-init dito with three straight three-pointers and they are talking trash. Todo takeover mode na nga siya mga idol at may seventeen points na agad sa laban. Pinalamang niya na rin ang kanyang team. At dahil mainit na nga siya ay ang best defender na ng Wolves ang nilagay sa kanya ni Coach Finch. Pero hindi nga rin nagtagal at nabawi nga ng Wolves ang kalamangan dahil sa kanilang three-point shooting at itong si Ant-Man ay nabubuhay ng opensa. Gumagawa na nga first team, scoring and playmaking at sa final minutes, Edwards just took over, nilaro ang depensa ng Knicks, iniwan pa itong si Jalen Brunson sa crossover move niya dito. But we remain close sa pagtatapos ng second quarter, sixty-three to fifty-seven, dahil kahit papano'y nakakasagot naman ang Knicks sa hot shooting ng mga dayo. Dito naman sa ating third quarter, inumpisa nito ni Anthony Edwards and one play, tapos three-pointer and he is taunting matapos niya dahil din sa maangas na defensive play niya dito. And bad news nga kay Josh Hart dahil nakasustain ng injury sa laban after ng kanyang collision. At ang Knicks mga idol dito ay sumusubok na dumikit sa laban at lumamang pero si Edwards is answering them at ang ganda nga ng move niya dito, lefty finish. After niya ay medyo nag-slow down nga ang opensa ng two teams at nag-focus nga sila sa depensa. Pero sa pagtatapos ng ating third quarter, lamang pa rin naman ang Minnesota Timberwolves eighty-one to seventy-eight after nga ng three-pointer dito ni Naz Reid.
At dito na sa ating fourth quarter, Naz Reid continues to be hot sa three-pointer. six four six na siya mga idol, eighty-six to eighty ang score natin. At three-point shooting ang ginagamit ng Wolves dito para medyo lumayo sa Knicks. Pero itong si Jalen Brunson starting to make plays na rin para sa kanyang team. Quick four points ang kanyang ginawa para gawing four-point game muli ang laban. But pagkabalik na pagkabalik ni Edwards, highlight play agad ang ginawa. Poster dunk naman ito and one play. Gulat ang mga Knicks fans at hype nga dyan itong si Ant-Man. At sa final minutes nga ng labang ito mga idol, Anthony Edwards continues to take over para sa kanyang team. Tinulungan na rin ang kanyang ibang mga teammates to take care of business at talunin ang New York Knicks sa kanilang home court.